Pamilya. Ito ang tunay na bida, pero para kay Tess, hindi sa lahat ng pagkakataon, nasaksihan daw niya kung paanong ang sariling anak mismo walang pakialam sa nanay nila. Oh. Sampu lahat ang anak ng kapatid niya na na mild stroke. Ni isa walang kumakalinga sa nanay. Paano nangyari yon? Nagpapasahan ng responsibilidad pero hanggang kailan ang turuan?
Labis na naawa si Tess sa sinapit ng kanyang kapatid na si Fe. Na-stroke na nga, pinabayaan pa ng mga anak. Asan ang hustisya para kay Nanay Fe?
Hanggang sa nagkasakit na lang si Pe, hindi man inintindi ng mga anak niyan. Kahit andyan yung mga anak niya, nag-away-away pa yan sa harapan ni Pe. Imbis na matulungan, hindi niya tinutulungan.
Imbis na magpakabait, ini-stress pa nila yung nanay nila. Saka mahilig makipag-away yung mga anak niyan dito, sa labas.
Ang tanong, mga anak lang ba ni Fe ang may kasalanan? O pati si Fe na ina ay may kapabayaan?
Ate Pe, kasalanan mo rin yan eh. Kasi kung pinag-aral mo yung mga anak mo, sana meron sila magandang trabaho ngayon. Nakakatulong pa sa'yo, di ba?
Hindi niya raw sukat akalain ang kapalaran ng kapatid sa kamay ng mismong mga anak nito. Tess, humarap ka na! Ayan. Okay, Tess, ano ang problema? Parang napakamasalimuot.
Ang kapatid ko po kasi nagkaroon ng may stroke. Ngayon hindi ko po alam kung paano po siya mapapagamot. Ngayon yung mga anak, marami naman po siyang anak, hindi po nakakatulong sa kanya.
Okay, so nasa poder mo ngayon yung kap...
Opo, magkasama, magkasama po kami ng kapatid ko sa isang bahay.
Ah, yung sampung anak nasaan?
Andun din po sa amin. May mga pamilya na po kasi sila.
Oh, sama-sama yung sampung anak.
Hindi po, yung iba na nasa ano nila, nasa biyanan nila.
Hmm.
Tapos yung ano po, nandyan po sa bahay.
Ilan na lang ang nasa bahay?
Lima po sila nandyan.
Pero matatanda na, mga nakatapos na.
Hindi po, wala po rin si, hindi po rin sila nakapag-aral.
Ha? Sino? Yung lahat ng anak?
Opo, kasi wala po silang mga birth certificate. Kasi po sa bahay lang po kasi nanganak yung kapatid ko dati. Usok pa po dati yung ano, Yung sa bahay, opo.
Grabe talaga ang sitwasyon ng ibang tao. Biro mo, tumanda na, nagkapamilya na, wala silang birth certificate.
Kumuha po kami ng birth certificate ng anak niya na peke lang. Yun po ang ginamit.
Pero hindi ka pa rin, hindi pa rin sila napag-aral lahat.
Hindi po sila nakapag-ano, hanggang grade three lang po.
Ay, nako. Itong mga natira sa'yo, anong pinakabata? Anong edad?
Yung fifteen years old niyang anak, oh, yun po yung bunso niya, nandiyan sa bahay.
fifteen. Pero hindi rin nag-aaral.
Hindi po. Pero nag-alis po siya, kahit po may baby siya.
Eh, paano? May baby na yung fifteen anyos.
Mm.
Ay, talaga naman. Ayun ang nangyari. Mahirap, mali ang palakad, tinakpan ulit ang mali, hindi ginamot. Ayun, talagang tuloy-tuloy na yan. Biro mo, sampung pamilya po yan na hindi nakapag-aral ang mga magulang. O di, mag-aanak ulit yung sampu. Ganun na naman yung cycle.